Tapos sinupalpal po ni Vice President Sara itong si Marvel dahil umano sa kanyang pagpapa-interview na nagsisinungaling. Alam mo, sinasabi niya umano sa kanyang interview na na-inform, nag-request umano sila sa Office of the Vice President na tanggalin po itong seventy-five na security detail ni Vice President Sara. Ngayon nalaman po natin mismo po sa open letter ni Vice President Sara na hindi pala ginawa ito ni Marvel. At ngayon, at uh, dahil wala na pong uh, security detail po, o kung mayroon man ay iilan na lang, at the same time po, itong mga security umano ni Vice President Sara, ay mga hawak pa umano ito sa liig ni Marvel. Kaya mukhang nakakaramdam din po ng takot itong si Vice President Sara. Kaya para mapanatili umano ang kaligtasan nito, yung uh, security and protection, nanawagan po itong Senator Bato de la Rosa sa mga kababayan po natin na dating pulis, dating sundalo, na willing po na magbigay or mag-provide ng security kay Vice President Sara ay magparamdam lang. Ngunit nilinaw po ni Senator Bato de la Rosa na ito po ay voluntaryo. Ito po yung kanyang mixing interview.
Kami, siguro hinihintay ko lang yung kanyang arrival sa Manila. Uh, pag uh, nandito na siya, then
May mga um, candidate candidates na ba kayo na um, naiisip para buuin yung senatorial slate para sa twenty twenty?
uh, hindi naman namin siguro kayang buuin yung uh, uh, twelve, no? one twelve, uh, hindi namin kaya. Pero siguro kami munang mga re-electionist, uh, Senator Bong Go, ako, so nagdagdag kami.
So antayin niya lang umano mga kababayan po natin na makabalik po itong si Vice President Sara dito sa Pilipinas at kausapin ito. At syempre, bilang kaalyado at presidente po ng uh, P D P, itong si Senator Robin Padilla ay nagpahayag din ito. At sinasabi niya, I salute you, sir, Senator Bato de la Rosa. Alam ako man na mananawagan naman ako sa lahat ng mga dating rebelde. <laughs> Aba, dating rebelde naman ang uh, pinapanawagan ni Senator Robin Padilla na mayroon daw mga tamang papilis ng pagsuko at amnesty. Ah, kayong mga kaalaman sa Pinjak, Sikat, Kael, Eskrima, handang sumailalim sa pagsasanay, pagsusuri, clearances at approval ng opisina ng uh, pangalawang Pangulo. Isang karangalan para sa mga magba- magbalik loob na makapagsilbi ng voluntaryo sa naging tagapagmana ng N T F L C A C at pangalawang Pangulo Inday Sara Duterte. So N T F L C A C, tagapagmana, it means kasi ang N T F L C A C kasi ay uh, created yan during the administration of P R R D. Pero matindi ito mga kababayan. Kasi for example, si Ka Eric, itong si Ka Peter, mga dating rebelde po yan. Pero nagbalik loob at uh, handang tumulong po sa ikauunlad ng ating uh, gobyerno. Ngunit dismayado dahil sila mismo ay pinakulong.
sa Senado o sa House of Representatives mismo ng uh, pamunuan po na si Tambaloslos. At wala namang comments po itong si uh, uh, B B M na isa po sa kanilang tinulungan, kinampanya po nila, particularly po itong uh, S M N I at ang K O J C. So ngayon medyo galit na. Kaya baka sila ay willing na magbigay ng protection kay Vice President Sara bilang mga dating rebelde. Senator Bato, kinadismaya din po ang uh, ginawa po ni Marvel. Pero gaya ng sinasabi ko mga kababayan po natin, itong si Marvel ay hindi naman ito gagalaw kung walang may matinding utos mula sa kanyang uh, nakakataas na opisyal or hindi man nakataas, posibleng galing mismo sa Malacanang. Ang sabi nga po ni Vice President Sara kay Marvel, isa sa mga highlight, para hindi magkabuhol-buhol ang kwento mo, laging magsasabi ng totoo. Kasi minsan balibaliktad, uh, nabubulol, buhol-buhol po yung uh, kwento uh, ni uh, Marvel. Kaya para umano hindi magkabuhol-buhol, ang payo ni Vice President Sara ay huwag po siyang magsinungaling. At alam niyo po mga kababayan, ah, sa pag-announce po ni Vice President Sara, panawagan ni Senator Bato, panawagan ni Senator Robin Padilla, marami ang tumugon, di ba? Marami sa ating mga kababayan nagsasabi na sila ay dating sundalo, dating S A F, dating uh, P N P, na willing po sila magbigay ng protection kay Vice President Sara kung kinakailangan. Yan po yung men in uniform ng mga retirado at hindi na aktibo po sa kanilang serbisyo. At ang mga O F W naman, ang sabi nila, o yung mga nasa Pilipinas na nakaluwag-luwag, willing po sila mag-provide ng financial na support kung sakali man na kinakailangan talaga ni Vice President Sara na kumuha ng mga voluntaryong sibilyan na magbigay ng security at protection sa kanya. Willing silang mag-ambag yung mga O F W. Uh, willing daw sila bawasan ang kanilang allowances para lang matulungan nila na ma-secured po itong ating presidente, itong ating designated survivor. Nakataba ng puso mga kababayan dahil tayo mga Pilipino, pag, uh, pag alam po natin na mapagkatiwalaan, pag alam po natin na nasa tama, tayo talaga ay nagre-representa na magboluntaryo ng ating sarili. Dahil alam natin na isang karangalan na tumulong or magserbisyo sa bawat Pilipino, magserbisyo sa ikapang, ikalawang Pangulo or Vice President, dahil alam po natin na tama po ang kanyang advokasya at pinaglalaban. Kaya palagay ko dito mga kababayan po natin, kailangan ng sumagot ni Marvel dito. Ano yung kanyang paliwanag sa mga allegation ni Vice President Sara na umabot po ng three pages? three pages po yung kanyang open letter. So napakahaba. Tapos yung mga ipal naman ng mga congressman, o particularly po yung nasa San Jose, eh tinawag na childish, bata daw itong nang, naging allegation po ni Vice President Sara. Ah, eh, yung mga ito mga kababayan po natin, pag hindi nagsasalita si Vice President Sara, ah, binoboljak nila. Diba? Binabatikos nila dahil no comments. Ngayon nagsalita naman, buboljakin pa rin nila. Pero hindi nila kayang patahimikin itong si Vice President Sara. At dahil nagsasalita ito, sa ngayon mga kababayan, eh baka tuloy-tuloy na ito.
At ito ang dapat uh, na ikakatakot talaga ng Administrasyong Marcos. Dahil, dahil, dahil alam ko, Administrasyong Marcos, dahil alam ko, mas marami pa pong alam itong si Vice President Sara na hindi niya pa po nasasabi sa ating mga Pilipino. Kaya abangan po natin, mga kababayan,